Hunyo twenty-two at nandito po tayo sa tapat po ng Orange Palay Trading. Dito po yan sa Barangay San Andres. At ating po makakapanayam ang mga nagtatrabaho po sa Orange Palay Trading na nakapulot po ng isang electric bass guitar. Ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako po si Rexy Amor Pacon.
Ano po trabaho nyo rito sa Orange Palay Trading?
Uh, picker po ako ng mga pyesa po sa mga reaper.
Ito pong nakikita nating gitara ay kailan nyo po napulot?
Nung June thirteen po,
Paano nyo po napulot?
ah, nung lumabas po kami ng kasama ko, ah, doon po sa tindahan na yon. Tapos nakita po namin na may bag po sa gitna ng daan. Ngayon po, pinulot po namin dalawa, eh, alam po namin kung ano po. Baka pa po makadisgrasya. Nung pagkakuha po namin, gitara po pala siya. Na ito po, yung gitara po.
Uh, so wala namang gasgas.
Meron po siyang gas, gas damage po nung nalaglag po siguro. Ito po.
Ayan lang ang gasgas. Opo. At ito po ay ipapanawagan ninyo sa kung sino man ang may-ari.
Apo.
O sige po, manawagan po kayo.
Ah, yung nakahulog po ng gitara na to, ah, pwede nyo pong kunin dito sa San Andres, Purok Uno, sa Orange lang po.
Opo. Ano kinakailangan nila nga dalhin para siguradong uh, sila may-ari?
Picture lang po na kasama po nila yung gitara, okay na po yun.
Ayan. O sige.
Okay, resibo kamo kung meron silang resibo.
O kung may resibo, no, mas maganda.
Apo, mas maganda po. Pero mas maganda rin po sana yung picture po na kasama nila po yung gitara na siyang siya po talaga.
Hawak-hawak. Apo. O, sige, salamat kuya.
Thank you po.
Ano pangalan mo kasama mo?
Eric po.
Salamat.